Good morning mga kamoto. Ngayon ay nandito tayo sa Tarlac Circuit Hill at ito siya. Ito ngayon yung view natin mga kamoto. Malawak pala to. May mga naka Suzuki dito na G S X R tsaka Raider. So yung mga bike. First time natin magta-truck. At ito yung unang truck na sasalangan natin. Medyo kinakabahan ako. Pero okay lang naman din kasi hindi naman tayo sasagad. Kukuha lang tayo ng experience. So ito na mga kamoto yung Race bike. <laughs> Tanggal na natin yung ganyang headlight. So, ganito na yung tsura ni Bulldog. Ito, takpan na lang natin mamaya. Tapos, ito, wag na natin tanggalin. Ito, takpan na lang natin. Pati yung ilaw sa likod. Let's go! Magre-register muna tayo dito. Tapos, kukunin natin yung ating bike number para maidikit na natin ito sa ating bike.
Entry ba to?
Sino papatugtog? Dada! Hinaan nyo eh.
Santiago Carlo one. Without sticker. One one nine lang. Thank you. Next po.
Next po.
Ito na yung bike number natin. Kabitan natin sa ating bike. eleven nineteen. So ayun mga kamoto, kunin na natin yung ating bike number. So ito na siya. Ayan. eleven nineteen. So meron tayong dinikit dito. Ayan. Diyan. Dito. At meron din dito. Yo?
Okay. So, riders briefing tayo. Ito yung ginagawa natin bago mag-start ang ating ano, uh, track day. So yung race track na to is for fun lang. Nag-enjoy lang tayo. Track day. So, ayun. And pray muna tayo para sa sa kasigurado, kasiguraduhan ng natin lahat.
Let us bow down our heads as we talk to God in prayer. Our Heavenly Father, we gather today to ask for your protection and guidance for all of us who participate in this sport of racing. May our Heavenly Father ride with us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen.
So, yun guys, no, una-una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa inyo dahil ano, nandito kayo ngayon. Sa, at salamat sa suporta nyo. Salamat po.
Sino yung mga may experience na talaga sa loob ng truck? M J. Kilala ko kayo. M J, sir. Ngayon, bakit kami nagle-lecture sa ganitong track day? Ng Pops Shock Attack? Kasi karamihan, pag nadisgrasya sa loob, ano kasunod? Ayawan na. Tama? Kasi naranasan na eh, nakabili na ng ano eh. Pero, meron din naman na iilan na bumabalik talaga. So yun yung ano, yun yung talagang gusto nila na mga rera or may matutunan sa flag. Yung importante. Saan Flag na to.
Stop.
Stop the race. Tatapusin ang lap. Tapos labas ng pit lane. Malinaw? Red flag. Yellow. Sino nakakaalam?
No overtake.
Caution.
No overtake.
Caution. Pwedeng may naaksidente doon sa harapan ninyo, kaya binibigay itong yellow flag ng marshal. Anong gagawin?
Mino.
Slow down. No overtaking. Green flag
Continue.
means go. Pag winawagayway ito ng marshal, dire-diretso lang ang takbo. Walang hihinto. Green flag, go. Blue flag,
Overlap.
overlap. Halimbawa, binigay sa inyo to, pinagayway sa inyo ng marshal, ibig sabihin nito, may mag-overtake sa inyo na mabilis. Yun yung leading. Kaya pag pinagayway ito, ang gagawin, mag-i-slow down, magbibigay ng daan. Hanggat maaari, kung gusto nyo ituro kung saan siya dadaan, ibigay nyo. Checkered flag. Finish. May nanalo na. So, ganun din. Tatapusin din yung lap bago lumabas ng pit lane. So, malinaw po tayo sa, sa flag. Punta tayo ngayon sa lean. Ilan ang alam nyong lean?
Tatlo.
Lean your body, uh, lean your body with your motorcycle. Ilan?
Tatlo.
Tatlo.
Tatlo? Apat? Sino nagsabi apat? Ikaw? Okay, bakit apat? Ano-ano yung apat?
Lean out, lean in, lean with, lean with,
Okay. Una, lean with. Tandaan na, lahat to gagawin nyo sa loob ng racetrack. Lean with, ikaw at ang motor mo, iisa. Kung kukurba kayo pakaliwa, ikaw at ang motor mo, magkasabay. Lean with. Pangalawa, lean out. Mauuna si motor bago sumama ang katawan. Lean out. Yun yung kadalasan ginagamit ng motocross rider. Pangatlo, lean in. Mauuna ang katawan Bago ang motor. Pang-apat, hang off. Yun yung kadalasan na nagiging goal ng, ng isang rider pagdating sa racetrack. Ano yun? Magpapasayad ng tuhod, which is hang off.
So ito mga kamoto, next na tayo sa category Backbone without experience. So naka-geared up na kami. Ayan, kasama natin yung mga tropa dito sa track day na to ni Pops Shock Attack. Let's go. Maging safe sana.
So ayun mga kamoto, yun yung day one ng track day natin dito sa may Tarlac, uh, Pop Shock Track Day two. At ngayon ay tapos na yung ating category. Yung mga naglalaro ngayon sa track ay mga may experience na. So dito ko muna tatapusin tong day one natin.